Gaano katindi ang love scene mo rito kay Eunice at saka kay Sahara?
Matindi po kasi meron po kang ano dito, meron po yung orgy po namin.
Maliban dun sa orgy, ha?
Meron po sa may ano po, sa may maisan po kami talaga sa may kay Sweetie po, Eunice po.
Sino to, kay Sahara or kay Eunice? Ah, Sweetie, oo. Gaano katindi yun?
Parang ano po yun eh, parang may pabuhat-buhat style pa po yun eh, kaya medyo mas maano po yun, mahirap na scenes po.
Nagawa mo naman in real life?
Nagawa ko naman ilang beses na po, kaya parang dun sa pelikula is parang easy ko na lang po ginagawa.
Ah, ganon. Ano pa ba mga posisyon ang hindi mo pa nagagawa?
<laughs> Hindi ko pa nagawa is yung 69 na nakatayo.
Ah, pero nagawa mo na sa pelikula?
Hindi pa, hindi pa.
Ay, hindi pa.
<laughs>
Nakakaloka. Okay, for my final question, ano ang dapat abangan dito ng mga manonood at ano yung moral lesson na gustong iparating ng pelikulang ito?
Ayun, sana manood po kayo ng Maliko. Now streaming na po yun sa Vivamax. Sana manood po kayo. Dahil marami pong nangyayari ngayon sa ganyang buhay na nangyayari. Hindi lang po natin alam na meron palang ganitong mga nangyayari. Tapos, yung lugar, makikita rin mo na napakaganda po. And then, yun po.